Yan, bumalik kami dito uli sa aming kinainan kagabi.
Dalawa. Mountain Dew.
Yan, inabot kami ng umabot ng ulan. Ayan yung in-order naman namin nila, oh. Paborito ni Sir G, sinigang. Yan na naman, hindi na, ano, at saka kilawin. Yan ang binili namin, isda naman isda. Hindi na po sa pagkahipon. Shout out sa nagluluto dito at saka gumagawa. Ayan sa kusina nila. Ayan. Ayan. Yung tagaluto niya. Ayan. Yan, kain po tayo ng hapunan. Ipaparto ko lang tong ano na to. Kain namin dito sa Fishport sa Iloilo. Okay, alright. Mamaya maya, maya konti. At shout out, shout out sa may-ari. Ayun yung may-ari. Oh. Ayan, shout out. At saka yung tag-serve. Hi, ate. Mag-hi ka muna. Ayan, ang tag-serve. Ayan. Ayun si Nora Aunor nandun sa loob. Okay. Dito lang muna. Maya maya na lang konti. Kakain muna kami. Ayan. Oh. Kain po tayo ng hapunan. Kain po, kain, kain. Lo Marley. Kilawin.
Tangigi.
Tangigi. Eh, shout out sa may-ari, nandun sa dulo. Opo. Yan, hindi ko lang alam kung anong pangalan sa may-ari. Yan, shout out, shout out.
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
Eh, shout out kay Nora Aunor. Diba? Kaway-kaway.
Hamburger, hot dog, and fries. This is junk food. Fatty burger, salty fries. We do not eat junk food. Yummy, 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 yummy meal time.
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
Ang sarap magluto. <laughs> Masarap magluto at saka sariwa yung mga isda na mabibili sa palengke. At saka ano, hipon, pusit. Kung ano mang mabili nyo, tapos paluto nyo lang kung saan kayo gusto magpaluto. Dito sa area na to, nakahilera sila. Kung saan yung mas mabilis magluto, doon na kayo kain muna ako. At dyan na muna kayo. Ang sarap ng tangigi at saka Blue Marlin, sinigang at saka kilawin.
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy.
Kain po.
Hamburger, hot dog, and fries. This is junk food. Fatty burger, salty fries. We do not eat junk food. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy. Hamburger, hot dog, and fries.
Maraming salamat. Shout out, shout out sa taga Iloilo at saka yung nagluluto at saka yung nagtatawag ng ano dito.
Not eat junk food.
May-ari, shout out. Ayan. Sold out.
Yummy, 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 yummy meal time.
Ubos.
Yummy, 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 yummy meal time.
Walang kanin.
Yummy, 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 yummy meal time.
Sold out yung kilawin at saka sinigang na isda.
Yummy, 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 yummy.
Lakas ng ulan, biglang bumuhos ang ulan. Ayan. Walang ganong tao pa nag ano, ang oras natin ay alas 6 na ng gabi. Mamaya-maya magtambakan ng tao mamaya-maya. Ayan. Ubos ang lahat. Kilawin at saka ano, kilawin at saka sinigang na isda. Bundat tiyan ko, pagbiyag. Okay. Alright. Ay, shout out sa Tony. Ay, may Eh, shout out, shout out sa mga customer dito. Bagong dating. Oh, hanggang dito natin vlog at maraming salamat. Shout out sa inyo lahat at shout out dito sa inano natin na kay ano, Norly. Norlin ba? Norly. Norlin number 22. Ayan na. Pakita ko sa inyo yung ano. Ayan. Alright. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Shout out. Bye-bye.